Pinagtagpo pero hindi itinadhana. Dear Madam Native Filipina, matagal na po akong taga-subaybay ng mga kwentong binabasa nyo. Please pakitago na lang po ng pagkakakilanlan ko. Gusto ko lang pong maibahagi ang kwentong AFAM. Isa po pala akong single mom. Ngayon po senior citizen na. Yung anak ko po ay twenty-six years old na. By the way, nakilala ko po ang aking AFAM sa tag dot com na dating site. Way back January of twenty eighteen. Isa po siyang byudo. Retired na siya pero still nagtatrabaho pa din bilang isang supervisor ng company. Kaya naman aside from his pension ay may sahod pa siya. May dalawa po siyang anak na malalaki na, babae at lalaki. And then yung isang anak niyang lalaki ay kasama niya po sa bahay. Kaya minsan nakikita ko yung anak niya habang magka-video call kami. Mula nang magka-chatmate kami ni AFAM ay nakakapag-travel po ako sa Macau at sa Hong Kong noong year two thousand nineteen. Then pagka year twenty twenty ay bago kami magkita ni AFAM sa March, ay mag-tri-city tour sana ako sa Cambodia, Vietnam at Thailand. Kaso hindi natuloy madam kasi po malapit na ang lockdown. So fast forward March twenty twenty, magkikita na sana kami. Pero sa kasamaang palad ay hindi po natuloy ang aming pagkikita dahil pandemic na talaga. So ayun madam, nagkasundo kami na pupunta siya kapag ang pandemic ay natapos na. Nagpa-vaccine siya kaagad noong year twenty twenty. At ako naman ay nakapagpa-vaccine noong year twenty twenty-two. Kaya nung wala pa akong bakuna ay hindi talaga ako nakakalabas ng bahay. Madam, noong year twenty twenty-two, hinintay ko siyang mabisita ako dito. Kaya lang nagsimula na din siyang magkasakit. So by the year twenty twenty-three, ay nagbago ang plano. Ako na lang ang pupunta sa Europa kasi po German citizen siya. So in-invite niya po ako madam. Then fast forward, na-approve naman ang Schengen visa ko. But unfortunately, bigla siyang umayaw. Gumasto siya pero hindi natuloy kasi nagkasakit na nga siya, lumala na. So ayun madam, hindi na lang talaga ako tumuloy na lumipad patungong Germany. At naghintay na lang ako kung kailan siya gagaling sa sakit niya at ako'y mabisita. By the way madam, since year twenty twenty, pinapagawa niya na po ako ng two-story building at natapos ang building noong taong twenty twenty-three. Madam, sa seven years na kami ni AFAM ay magka-L D R, ay napakalaking tulong na po ang naibigay niya. Madam, noong February twenty twenty-four ay tuluyan na po siyang huminto sa trabaho niya. Nalaman na may stage two lung cancer pala siya. And then two months later, noong April twenty twenty-four, ay naging stage four na ang cancer niya. So, nag-chemo at radiation na siya. Madam, ang last usap namin ni AFAM ay noong last July two, twenty twenty-four.
And then fast forward sa pinakamalungkot at masakit na pangyayari. Tuluyan na po siyang namaalam noong July sixteen, twenty twenty-four. Kaya hindi talaga kami nabigyan ng pagkakataong magkita. Madam, nung last naming pag-uusap ay may sinabi siya sa akin. Don't worry, I will arrange something to the lawyer. Kaya lang madam, nung namatay na si Afam, eh hindi na ako kinontak pa ng anak niyang lalaki. Alam po ng anak niyang lalaki, madam, na tinutulungan ako ng tatay niya. Pero may pakiramdam ako na galit sa akin ang anak niya at baka hindi na ibigay sa akin. By the way, madam, baka nakikita din ng anak niya ang out of the country tour ko sa phone ng father niya through Facebook. Madam, sabi ng afam ko na kung may mangyari daw sa kanya, eh kukontakin na lang daw ako ng anak niya. Pero madam, hindi pa po ako kinokontak. Please madam, ano po ba ang dapat kong gawin? Maraming salamat po. Hello madam letter sender, salamat po sa pagbahagi ng iyong kwento. Malungkot talaga ang ending ng love story nyo, pero ganun talaga ang buhay. Sadyang may mga pinagtagpo pero hindi itinadhana. May rason kung bakit sila dumating sa buhay natin. At sa naging kwento ng buhay mo, klarong-klaro na si Afam binigay ni Lord sa iyo pansamantala para ikaw ay pasayahin at paginhawain ang buhay mo. Kaya sana madam, kung ano man ang naiwan sa iyo ng Afam mo ngayon, ay pagkaingatan mo. Ituloy mo lang ang buhay mo at i-treasure na lang ang mga masasayang sandali niyong magkausap sa harap ng kamera. Madam, naaalala ko tuloy yung isang letter sender ko na pinamanahan ng malaking halaga ng afam niya. Shout out sa iyo, Madam Tess, na nasa Amerika na. Sana happy ka na ngayon with your new husband, afam. Pero Madam Letter Sender, ang kaibahan lang ninyo ni Madam Letter Sender Tess, eh yung anak ng dating afam niya ay mababait at magkasundo sila. Kaya yung pamana na para sa kanya ay ibinigay nila. Samantalang ikaw, may pakiramdam kang galit sa'yo ang anak niya, kaya malabo po talagang maibigay ang parte mo kung sakali mang nakapag-arrange pa si afam mo ng last will niya sa abogado niya bago siya namaalam. Madam Letter Sender, no, kakamatay pa lang naman ng afam mo. Maghintay ka na lang muna ng ilang mga buwan kung kukontakin ka ng anak niya. Kasi kung hindi naman, wala ka talagang magagawa kundi tanggapin na walang naiwan para sa'yo. Wala ka naman dapat gawin kundi ituloy lang ang buhay mo. Dahil sa totoo lang, wala ka naman talagang karapatan sa mga naiwan niya kasi hindi kayo kasal, plus hindi nga din kayo nagkita ng personal. Unlike kay other letter sender, eh talagang inalagaan niya ang afam niya nung nagkasakit. Kahit hindi sila kasal, ay nakita naman ng mga anak niya ang naging sakripisyo niya sa tatay nila.
Madam Letter Sender, I have this theory. Lumalawak na naman ang imahinasyon ko. <laughs> I remember kasi nung last niyong pag-uusap ng AFAM mo, ang sinabi niya, i-arrange niya sa abogado niya. Well, I think baka hindi na natuloy yon kasi unang-una mahina na siya. That means yung sitwasyon ay kontrolado na ng anak niya. Kung totoo mang galit yung anak sa'yo, edi paniguradong pipigilan niyang magkita ang tatay niya at ang abogado niya. Dahil alam na alam niyang may iiwan para sa'yo. Madam, alam na alam ng anak niya kung gaano ka nakinabang sa tatay niya nung nabubuhay pa. Kaya for sure masasabi niyang hindi mo na deserve na hatian pa sa mga mamanahin nila. Madam, wala ka talagang magagawa no kung talagang ayaw ibigay sa'yo ng anak niya. Kasi po, if it happens na talagang na-arrange ang last will ni AFAM, nakasama ka, eh malay natin baka kasama yung anak niya during pag-uusap nila ng abogado niya. So, it's just a piece of paper. Mabilis lang punitin at makipag-negotiate sa lawyer ng papa niya na kunyari, walang last will na iniwan ang tatay niya. Kaya automatic ang mga naiwang ari-arian ay mapupunta sa kanilang dalawa ng kapatid niya. Alam mo madam, ang tanging kakapitan mo na lang ay ang makonsensya sila at multuhin ng tatay nila. <laughs> Madam, kung ako sa'yo no, kalimutan mo na lang po yung mana. Mai-stress ka lang po kakaisip nun. Tutal, malaki naman ang naitulong sa'yo ng AFAM mo. Hayaan mo na lang na ang mana ay mapunta sa mga anak niya dahil sila lang naman talaga ang may karapatan. Kung talagang para sa'yo madam, darating yan. Pero kung walang dumating, edi tanggapin. Ganun lang kasimple. Tuloy lang ang buhay. Huwag ka nang maghabol. Isipin mo na lang na yung naiwan niya ay makakatulong sa future ng mga anak niya at pati ng mga apo niya.